Hambugan TV. Please like and subscribe.
Yon, yon, yon! We are back again, guys. Napakatagal na nito. Siguro mga kalahating taon tayong hindi nag-YouTube. Busy tayo. Ito ngayon, nahango tayo ng bagong gagamitin sa norte. Ayan o, may dala akong training box. Punta tayo kay Boss Zaldy. Kuha tayo ng hen. Kasi yung mga cock ko, galing din sa kanya. Bitin lang ng konti, kailangan ng hen. Kasi meron akong hen dati, parang meron na, medyo nalaspag ata tawag doon. Paano? Maya-maya, babalikan ko kayo mga classmate. Oh, andito na tayo. Oh, mga classmate, andito na tayo sa Malabon. Dito na tayo. Ayan o, yung sakalam oh.
Bisita tayo! Bisita tayo. Hanggang saan kayo magsusulo?
Baka... Tara, ikot tayo para makasilip kayo sa mga ibon dito.
Mura lang to. 500 lang to. Oh. Oh,
Yung quality oh.
Yung mga nag-. Meron yung bilaran. No? Bilaran gamitin ng mga viewing. No? No? Ito yung sir Martin lang. Tatlo lang. Yung viewingan. Hirap kasi magkuha ng kalapati.
Yun, no, tapos na tayong kumuha. Babalik na tayo, uwi na. Shoutout nga pala dito sa maganda kong jersey na napakalamig sa katawan. Jokas lang sa kalam. Kevin Cruz. Salamat din sa nakuha natin kay Boss Zaldy.